To this video mga amigo, no? Uh, so, ito tayo ngayon no, naman sa ano, kahabaan ng uh, E D S A extension dito sa Pasay. So papunta tayo dun sa M O A. So ayan mga amigo, no? Tuloy-tuloy yung takbo natin dito. Meron tayong pasahero itong mga oras nito mga amigo ay hapon na. Ayan. So itong sinusundan ko yung motor na ito mga amigo. Tingnan nyo yung mangyari dyan mga amigo. Tuloy-tuloy lang kami. Ayan. Ito mahirap dito makipagsapalaran mga amigo. Ganitong oras. Napakahirap. Ito mga time check tayo mga amigo. Ang oras nito ay nasa five thirty na. So tuloy-tuloy lang tayo dito. Uh, hatid natin yung pasahero natin Chinese dito sa may uh, Paranaque, sa may tabing coastal talaga, tabing dagat. Di akalain mo mga amigo, doon ako nagulat. Tagal ko na naging riders. Mayroon palang puro Chinese na nakatira dyan. Parang sariling village. Puro Chinese talaga. Uh, ganda ng condominium. Nakalimutan ko yung pangalan ng condominium. Talagang tabing dagat siya, harap siya ng Roxas Boulevard. Habaan siya ng Roxas Boulevard. Dulo siya mula dun sa M O A papuntang uh, coastal. May sarili siyang mga security at saka, at saka mahigpit, mahigpit, mahigpit doon. Gulat nga ako eh. Sabi ko, Chinese pala nakatira dito kasi tinanong ko yung mga ano mga amigo, yung ah, mayroong galing doon kasi nakakuha din ako ng pasahero galing doon. Chinese daw talaga puro nakatira doon. Walang ibang lahi. So ibig sabihin, mayroon na talagang mga Chinese dyan na nagmay-ari ng mga condominium. Eh sabi niya, puro Chinese daw yun nandoon. At sa kabila, mga Koreano pero may mga halo din mga naman daw mga Pilipino. So ibig sabihin, an, talagang nakakabili na yung mga Chinese na mga unit-unit na mga condominium dito sa atin mga amigo. Ganun ba yun? At saka may sarili pa silang ano, subdivision. Talagang nakakagulat to. Gulat na gulat talaga ako. Sabi ko, ganun ba? Hindi ko inaasahan na ganun. At saka yung makita mo talaga, puro Chinese yung mga lumalabas doon. Gaga, siguro mayayaman talaga ang Chinese kasi yung gagara ng mga sasakyan. At saka yung hinatid ko na Chinese, doon din siya pumunta. Kaya yun, sabi ko, wala na, pasukan na talaga tayo ng Chinese dito siguro. Hindi na talaga makapagtataka, iwan ko kung mga legit ba yung mga Chinese na yun.
Sa bagay, hindi na natin trabaho yan mga amigo. Trabaho na ng mga nasa gobyerno yan. Bahala sila kung anong ginagawa nila sa kung paano nakakapasok mga yan. Paano sila nagkaroon ng mga passport, paano sila nagkaroon ng mga birth certificate na uh, legit eh. Kasi pagka pagkakaalam ko, pagka foreigner ka, hindi ka pwedeng makabili ng mga condominium kung foreigner ka. Maliban lang kung makapag-asawa ka ng uh, Pilipina o Pilipino, foreigner ka, yan pwede. Pero pagka ganito, hindi naman pwede masabi na nangungupahan lang sila doon kasi sabi ng ano, kausap ko, pagmamayari na daw talaga nila yan, yung lugar na yan. Exclusive village siya eh. Tabing dagat talaga siya. So yun lang nakapagtataka, no? Eh, anong ginagawa ng gobyerno natin? Nagtatanong lang tayo kung bakit nagkaganon. Akala ko doon lang sa, akala nila doon lang yung sa bandang norte yung maraming Chinese, di nila alam. Puntahan nila yung Roxas Boulevard, kahabaan ng dulo ng Roxas Boulevard, doon sa may coastal, yung condominium dyan na kalimutan kong pangalan yan. Uh, Magagarang condominium at saka tago siya. Tago siya, di, di as, uh, kung pupunta ka doon talagang sadyain siya, hindi siya talaga uh, tabing highway, talagang papasok siya at saka may sarili siyang ano, toll gate. Pag pumunta ka doon, ang laki ng ano nila doon, ang laki ng parang toll gate, may mga gwardiya nagbabantay. So pag pumunta ka doon, pag hindi Chinese yung taga doon ng ano, ihatid mo, ay mag-iwan ka ng kuan, I D mo. At saka doon ka rin lalabas. Wala kang, ang, ang likod kasi niyan mga amigo, Okada. Kung sino nakakaalam ng Okada, may shortcut siya sana sa Okada, kaya lang sinisirado. Galing kang Okada, may shortcut sana malapit lang, siguro mga uh, one hundred meters lang mula doon sa Okada. Kaya lang nakabakod siya, meron siyang gate na sarili. At saka hindi pa binuksan, meron siyang parang toll gate din doon na gwardyado pero sinisarado, di pa binubuksan. So pag doon ka dumaan sa Okada, uh, diretso doon, makaka-entry ka doon at saka makaka-exit. Kaya lang sinisirado, kaya private nga siya. Di siya pwedeng ikaw dumaan doon sa kuwan kasi nakasarado. May sarili siyang ano, may sarili siyang gate. Tabing ilog talaga yan, ay tabing dagat. So dapat mapuntahan ng ano diyan, maimbestigahan kasi puro Chinese nakatira doon.
Ay, sabi nagpamagmay-ari daw nila yung mga unit doon, mga puro Chinese. So ano lang tayo kasi siyempre Pilipino tayo, bansa natin to, siyempre meron din tayong pakialam. Pero ipapaalam din natin doon sa ating mga kinaukulan sa gobyerno kasi kagaya ngayon naghahabol sila, nag may imbestigahan sila sa mga ganong kaso ng kagaya doon sa Tarlac, Tarlac Mayor. Ay baka ganon din, may mga status din yung mga Chinese na nakatira doon, uh, baka pwede na maimbestigahan yan. Uh, nagtatanong lang tayo dyan mga amigo, no? So sa time na ito, uh, tuloy-tuloy pa rin tayo dyan sa biyahe natin. Ayan, sinusundan na natin si Amo Pidinto, ayan oh. Kahit nasa lansangan, kahit sa lansangan tayo mga amigo, pero uh, meron tayong ano, meron tayong tinatawag na monitoring. Uh, may pakialam tayo sa lugar kung saan tayo pupunta. Pansinin natin yung lugar natin na pinupuntahan natin at saka doble ingat tayo kasi siyempre bilang uh, sibilyan, uh, mamamayan ng Pilipinas, lahat ng nakikita natin ay pwede tayong makialam. Hindi lang yung nagbibiyahe lang tayo ng biyahe. So yung purpose natin dito marami. Pagbiyahe tayo, tsaka nagmamasid tayo sa paligid, kapaligiran natin, lalo ngayong mga time na to. Kung meron tayong mapapansin na kakaiba, siyempre i-report natin sa kinauukulan. Yun ang purpose din natin dito mga amigo, hindi lang tayo biyahe ng biyahe. Kung mayroon tayong napapansin na di kanais-nais, siyempre i-report natin yan bilang uh, watch citizen tayo. Ganun lang yung trabaho natin. Kasi saan saan tayo nakakarating, saan saan tayo nakakarating, halos buong Metro Manila. Hindi lang halos, talagang buong Metro Manila. Hindi lang sa Metro Manila, pati karating probinsya, Cavite, uh, Laguna, yan, uh, Antipolo, sa Rizal, uh, Bulacan. Ikot-ikot na tayo natin yan mga amigo, kahit saan. Valenzuela, yan. Kaya daig pa namin yung nagtataksi dito kasi kami sumusuot kami sa mga makikitid na daan. Ito, ang taxi di naman makasuot makitid na daan kami, saan saan kami lumulusot. Halos buong Metro Manila, karatig probinsya ay na-memorize ko na yung daanan mga amigo kung saan lulusot, saan pupunta. Sabihin mo lang kung anong lugar, talagang memorize ko na yan, ang lugar na yan. Kung saan tayo mag-exit, saan tayo shortcut na daan. Ganun ang ano, uh, advantage yung rider mga amigo.
Ito yan, malapit na tayo, no? Kasi yung nanggagaling, ito papunta na to sa ano, sa may uh, ito Diokno Avenue, uh, Boulevard, Diokno Boulevard na to, papunta na to doon sa coastal line. Kikita na yung malapit na kami sa M O A. Tulay na yon sa Diokno yun mga amigo. Pinick up ko sa, uh, pinick up ko kasi yung Chinese na yon doon sa may uh, Quirino.